Pagpangampanya sa mga mapadalagan para sa barangay kag S K elections, hindi pa makabig nga premature campaigning suno sa Iloilo City COMELEC bangod wala pa ang filing sang C O C. Ini ang gitutukan ni John Sala.
Isa ka semana antes ang pagsugod sang filing of Certificate of Candidacy sa maluyag ang magpapili para sa barangay kag Sangguniang Kabataan sa palaabuton nga Oktubre treinta. Talulupangdon nga wala pa sang may nagapangtapik sa mga posters o kung anuman nga campaign paraphernalia sa mga kabarangayan sa syudad sang Iloilo. Suno gani kay Manong Jojo kag Manong Sergio, wala pa man sang may nagapabati-bati diri sa Barangay Kalumpang Molo kung sinong mga mapadalagan.
Sa amon di, eh, pinamilya man lang. Sila-sila man lang di ka nila padagan, mga inablos, tiya, kaisa.
Daw way pa man tiya kumpanya nga kato pamalay-balay nga abi mo diya mo to pamagaan ka buhat ka tawo way pa.
Apang sa social media kung sa diin libre, kag kadam-an sa mga residente ang may cellphone, talulupangdon na ang paglinyahanay sang grupo. Suno sa Iloilo City Commission on Elections, hindi pa makabig nga premature campaigning kung may mga mapangtapik na kag managtag sa mga campaign materials o kung magpamalay-balay bangod wala pa nagsugod ang filing sang C O C. Apang sugod Agosto twenty-eight kung naka-file na sang C O C ang isa ka persona o kung grupo, hindi na pwede nga magpangampanya. Nahibaluan nga magasugod pa ang opisyal nga campaign period sa October nineteen to twenty.
Sa subong, bangod nga wala pa kita sang official candidates, no? Uh, wala pa ina sang jurisdiction ng COMELEC. After na nga naka-file sila sang C O C, kag wala pang period sang sang campaign, no? Bisan wala pa na sang vote, nahambal na naton, makonsider ina nga campaign materials.
Sa tion nga natapos ng filing sang C O C ang mga madakpan nga nagapangampanya antes ang campaign period, ang sarang ang mapasakaan sang election protest suno sa COMELEC. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala. One Western Visayas.